Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit makailang beses nang paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo na hindi makikipagtulungan, hindi hahayaan ng gobyerno na gumalaw ang ICC sa kanilang investigasyon sa mga aligasyong war crimes na nagawa noon ng dating Pangulong Duterte, ay ayaw pa rin talaga maniwala ng kampo nito.
Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila.
Para sa mga taga-suporta ng dating Pangulo ay hindi tapat ang kasalukuyang Pangulo sa pagsabi nito na hindi ito makikipagtulungan sa ICC dahil para sa kanila, pabago-bago raw ng sinasabi si BBM. Ganon din si DOJ Secretary Boying Remulla na pinaghihinalaan din na posibleng makipagtulungan sa ICC para sa ikakaaresto ng dating Pangulo. Pero iginiit nito na gumagana ang hustisya sa ating bansa, rason para walang karapatan ng sinumang dayuhan na makialam sa mga kaso dito sa Pilipinas. Pero hindi pa rin ito sapat para sa dating Pangulo at mga taga-suporta nito dahil para sa kanila ay pinagpaplanuhan na ang dating Pangulo para maaresto. Ayon naman kay dating National Security Advisor Professor Clarita Carlos, malayong mangyari na maaresto ang dating Pangulo.
Eh, unang-una, eh, nag-iimbestiga pa lang yung ICC at nagbigay na ng order si President Bongbong nang walang makipag-cooperate dito, no, kasi intrusion yan sa ating sovereignty. So ano yung sinasabing arrest warrant?
Malamang sa malamang na ang pagiging balisa at taranta ng kampo ng dating Pangulo na siya'y aarestuhin at ikukulong sa The Hague ay dahil sa mga impormasyong pinapakawalan ng dating senador na si Antonio Trillanes.
Ang tansya ko lang or ang aking educated guess ay tapos na nila yung kanilang investigasyon doon sa mga pangunahin na akusado dito sa Crimes Against Humanity case. Yung ICC, alam nila kung ano yung mga kailangan nilang gawin, no? For sure, hindi yan mag-i-intrude sa soberenya ng isang bansa, no? Kaya pagdating niyan sa trial, lahat ng requisites ng kailangan gawin ay nagawa nila.
Kahit na malabong mangyari na siya ay aarestuhin dito mismo sa Pilipinas at dadalhin sa ibang bansa para usigin, ay tuloy pa rin ang banat ng dating Pangulo sa haka-haka na ito. Kagaya ng palaging bukang bibig noon ng mga palpak na pulis, ay ito ang gustong gawin ng dating Pangulo, ang manlaban.
Pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga puto niya. Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay.
Kung dati ay dinidiin nila si BBM na siya raw ang magpapaaresto sa dating Pangulo sa pamamagitan ng ICC, ngayon naman, si FPRRD mismo ang nagsasabi na walang kinalaman si BBM dito.
Let me be very clear on this also, Sal. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself.
Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes, sadyang si Lascañas daw ang siyang susi at may napakaraming alam tungkol sa mga pinaggagawa noon ng dating Pangulo dahil si Lascañas ang dati nitong tauhan na siyang tagapagpatupad ng mga paglikida sa mga target nila.
Sa lahat ng mga testigo, diyan takot na takot si Mr. Duterte kasi alam niyan yung laman loob ng kanilang organisasyon at yung mga direct, yung eyewitness na testimony, no, kay Duterte, mga involvement niya sa iba't ibang krimen.
Yeah. Yes. Mm.
Alam niyan, no, yung kanyang pagiging involved sa illegal na droga, no, illegal drug trade, yung mga murder cases, ano, yung mga inutos niya na patayin.
Mhm. Oo. Oo.
Yan talaga si Lascañas ang nakakaalam. At kung re-reviewin nyo, no, ni isang beses hindi nag-deny si Mr.
Oo.
Duterte sa kahit anong testimony ni Mr. Lascañas. Hindi niya alam kung paano siya magre-react dito kasi ito talaga ang nakakaalam ng lahat.
Imposible talaga na hahayaan ng pamahalaan na damputin ng ICC si Duterte dahil siguradong magkakaroon ng malaking gulo kapag nangyari ito. Mabuti sana kung si Senador Bato de la Rosa lang at Bong Go ang ipapadampot ng gobyerno sa ICC at pwedeng masabing hindi magkakaroon ng ganon kalaking resistance mula sa mga taga-suporta kumpara kapag si FPRRD o si Sara Duterte ang dadamputin ng ICC.
Siguro ay dapat nang tigilan ng kampo ng dating Pangulo at siya na rin mismo ang kakabanat ng mga masasakit na salita sa Pangulo dahil kapag nagparinig si BBM ng konting pagbabago sa desisyon niya sa ICC ay kaagad na namang nagkukumahog ang kampo ng dating Pangulo. Kaya't hanggat maayos ang kanilang relasyon ay malayong mangyari na maaresto sila ng ICC. Samantala, maliwanag na ang lahat na pabor talaga si PBBM na maamyendahan ng saligang batas.
Since the 8th Congress, there have been no less than 300 measures filed in the House of Representatives calling for the amendment of these economic provisions of our Constitution. And we must allow this healthy and democratic debate to rage on, engaging and informing the minds of our citizens, especially since the socio-economic development of our country is directly involved.
Pero nilinaw nito na ang rason kung bakit siya payag dito ay dahil lamang sa economic provision. Wala raw dapat ikabahala ang mga tao na maaaring magamit ito para sa iba pang layunin.
In introducing reforms to our Constitution extend to economic matters alone, or those strategically aimed at boosting our country's economy. Nothing more.
Kaya nga siguro matagal na nahimik ang Pangulo patungkol sa usaping People's Initiative. Ganun pa man, ay marami pa rin ang hindi naniniwala na hindi ito magagamit sa pagpapahaba ng kanyang termino bilang presidente. Hindi man pabor ang mga senador dito, kabaliktaran naman ang pakiramdam ng mga congressman.
Lubos po tayong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang walang sawang suporta sa mga pagsisikap ng House of Representatives sa pag-amyendahan ng mga economic provisions ng 1987 Constitution.
The economic chacha that we will be proposing as advocated by no less than the Speaker of the House of Representatives, Speaker Martin Romualdez, magbibigay ng maraming maraming oportunidad para sa ating mga kababayan. So sa ating mahal na Pangulo at sa ating mahal na Speaker, maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo para sa bayan.
Matagal na po namin ito ipinaglalaban sa Kongreso sa pamamagitan ng aming pong Speaker Martin Romualdez. Kaya po ang aking pakiusap sa ating mga kasamahan na senador, bilis-bilisan naman po natin ang ating trabaho.
Hanggang kailan pa ba matatapos ang isyu sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte at ang usaping pag-amyenda sa ating saligang batas? Ikaw, pabor ka ba o hindi na arestuhin si FPRRD?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.